Hi guys. Guys, mag-iinit tayo ngayon ng karne. Nilagay siya sa freezer, tapos iinitin natin sa oven. Tara, tignan natin. Ilagay natin siya guys dito. Ayan. Kasi i-oven natin. Mm. Ayan oh. Grabe ang tibay niya. Oh. Ayan guys. Iinitin natin siya dito sa oven. Lalagay natin siya mamaya dito. Tingnan na natin guys kung luto na ba. Uh, kulang pa. Ulitin pa natin. Ayan guys, luto na siya. Pwede nang ulamin. Ayan na guys, kakain na tayo. Ulam natin ay karneng sheep, karnero. Yung kanin natin sunog. Ayan siya guys, oh masarap. Kain tayo guys.